Magandang araw mga kahula, kamusta kayo dyan? Pero mayroon tayong babasahin naman na mga palad. Uh, isa ito sa mga uh, ating subscribers na nag uh, uh, pa-unlock na basahin natin ang kanyang mga palad. So, tara, gawin na natin.
A few moments later.
Uh, nakikita nyo sa screen ang kanyang dalawang mga palad. Marami itong mga guhit na naglalahad ng mga impormasyon para sa kanyang future.
What?
Uh, ayon sa aking pag-analisa ng kanyang mga uh, guhit sa kanyang palad, uh, ang unang naka-catch ng aking attention ay yung diamond on the tip of the heart line sa kanang kamay.
Nice.
Ang ibig sabihin niyan, magiging successful siya sa kanyang buhay uh, kasama ang kanyang magiging asawa. Uh, mayroon silang uh, perfect uh, partnership when it comes to uh, business and uh, all other things in all aspects of their lives. Yung isa pa na nakikita ko, yung trident on the heart line. At nakikita naman ito sa left palm niya. Uh, ang ibig sabihin nito, magiging successful siya sa kanyang buhay pag-ibig. Pero kailangan niya pagdaanan ang mga uh, pagsubok. Uh, lalo na sa mga edad mula twenty-four hanggang twenty-six. At uh, mayroon siyang uh, mystic cross, uh, both hands, sa kaliwa at saka sa kanan. Ay, ibig sabihin niyan, ang taong ito or ang babaeng ito ay isang magaling na uh, future psychic. Uh, malakas ang intuition at mga may nakikita siyang mga uh, omens mula sa kanyang mga panaginip. At uh, nakapaglakbay ang kanyang diwa sa mga lugar na hindi siya familiar. Uh, mga lugar na hindi nabilong sa ating dimension.
What?
Ang pag-angat ng kanyang inner senses ay nag-start nung uh, edad niya twenty-one up to twenty-three. At nagka, magkakaroon ng peak between thirty-five up to forty-five years old. May nakikita akong uh, sign sa kanyang kamay na nag-defects uh, ng uh, financial freedom uh, mula sa edad na uh, thirty-five hanggang sa edad na forty-three onwards.
Nice.
At uh, sa kanyang uh, children's line, makikita uh, sa kaliwa at saka sa kanang kamay ang tatlong guhit. Uh, ibig sabihin, magkakaroon siya ng tatlong anak, uh, dalawang babae at isang lalaki. Mayroon siyang uh, nunal sa kanyang uh, uh, sa baba ng kanyang Mount of Mercury uh, sa kaliwang palad. Uh, ibig sabihin niyan, uh, magiging isa siyang healer hanggang sa kanyang pagtanda. Kanyang uh, Mount of Sun naman, may nakikita tayong uh, isang star. Nagbabadya ito ng success sa larangan ng showbiz, uh, modeling, arts, writing, poetry, and uh, paintings. So, nasa kamay ng babaeng ito na magiging isa siyang tanyag na personalidad.
Nice.
At uh, isa pa, may nakikita akong girdle of Venus sa kanyang kamay. Uh, both palms, sa left at sa right. Uh, ang ibig sabihin nito ay mayroon siyang strong attraction or magnetism sa opposite sex or sa same sex. So, ibig pwede niya ito magagamit sa kanyang business ventures or sa whatever industry ng negosyo siya papasok. Kanyang headline naman is leaning to the Mount of Mars. So, ibig sabihin, uh, napakalakas ng personalidad ng babaeng ito. Wala siyang sinasanto. <laughs> Yun naman na ang Mars ay planet ng uh, war or battle. So, nakikita natin ito sa kanyang kamay. So, she's very strong, life-driven, well-driven, uh, but sometimes temperamental. Uh, makikita sa kam- kanyang kamay, lalo na sa kaliwa, yung tinatawag na double fate lines. Ang isang line uh, nanggagaling sa Mount of Neptune, so ibig sabihin niyan, uh, may kakayahan ang babaeng ito kumita ng pera kahit nasa bahay lang.
What?
At uh, yung uh, fate line naman na nanggagaling sa Mount of Moon, ang ibig sabihin, mayroon siyang kakayahan magkaroon ng uh, success sa any business venture or kahit na anong gagawin niya based on her intuitive knowledge or intuitive ideas. Kaya lang, pag ganito, uh, overactive ang mga mounts ng Neptune at saka Moon, uh, most likely, uh, mahirap matulog. Kahit natulog na, gising pa yung diwa. <laughs> And also, the longevity is very high, so expect ninety years and above to live. Uh, mayroong migration line sa kanyang left and right uh, palms. Uh, nakikita ko ito between age of forty-five up to fifty. So, pwede rin mangyari earlier than age of forty-five, but uh, the most ideal is between forty-five to fifty.
Nice.
Uh, mayroon siyang influential triangle, uh, both palms, uh, pero suppressed ito. So, ibig sabihin, uh, she is a low-profile person. Even if she is uh, from a well-known and well-to-do family. Ibig sabihin, kilala ang kanyang pamilya. Oo. Pero, uh, she wants to maintain a low-profile status. Meron din siyang moon star on the Mount of Mars. So this is a sign of uh, ultimate success in any business na kailangan niya gawin. At uh, alam niyo, pag ang tao may star sa Mount of Mars, mahirap kalabanin ito. Mahirap kumpetensyahan. Palaging nananalo ito. At uh, she will have a social uh, media platform fame. At ganun din sa showbiz before the age of forty. So, bantayan mo. Uh, ito pa ang pinaka magandang sinyalis sa kanyang kamay. Uh, fish going to the Mount of Sun, it means uh, lifetime source of income. Pwedeng sa chosen field of career or sa business na gusto niyang i-establish anytime mula ngayon sa edad niya na thirty-two.
Nice.
Uh, mayroon siyang active healing lines on the Mount of Mercury, so whether she likes it or not, she is a born healer. And uh, mayroon siyang very developed na Mount of Mercury, so that's uh, also a sign of financial success and uh, uh, articulate in communicating through arts, through writing, through verbal, and uh, in whatever she do.
Mayroon pa akong nakikita sa kanyang palad. Actually, ang dami-dami. Uh, kaya medyo mahaba ang, ang video ito. Mayroon siyang Ring of Solomon on the Mount of Jupiter. So, ibig sabihin, this person is a wise woman. A mentor, advisor, a counselor, and somebody who can channel. Uh, she can channel energy, she can channel uh, higher intelligence, or even spirits and uh, angels. Uh, marami siyang property triangle sa kamay. So, uh, sa buhay niya in this lifetime, may nakikita akong uh, series of acquisition of property habang nagkakaedad. And mayroon siyang ma-develop na isang center, uh, isa sa mga ma-acquire niya na property ngayong lifetime. Isang center ito ng tinatawag na healing center.
Nice.
Very active din ang Mount of Moon niya. So, she is very intuitive and can channel other personalities. May nakikita din ako na extended headline with the forks. So, ibig sabihin, uh, ang pag-aaral sa kanya ay walang age requirements. Habang nabubuhay siya, she is willing to learn new things. And uh, ang forks sa headline ng isang tao, nagre-represent ng kanyang creativity. At ang creativity ay maraming avenues yan. Uh, pwede natin masabi na she is a queen of all trades and the master of one. Marami, marami pa akong nakikita sa guhit ng kanyang palad, pero hindi ko na kailangan i-disclose pa ito sa aking video. Uh, alam niya na ang mga iyon. Mga kahula, baka kayo din may nais na malaman sa guhit ng inyong mga palad. I-send lang sa aking email address sa description ng video ito. Malay mo, malay mo, baka mapili ko gawa ng video ang iyong palad. Kaya kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-comment lang, like, share, and subscribe. Maraming salamat po.